Good morning mga tao. Good morning, Erode. Ay, dito kami ngayon sa Erode, sa bahay ng kapatid ni asawa. Yung kapatid nilang babae, ayan yung bahay nila. At tutuktok kami, second floor. Um, dito yung sa baba. Yan, yan yung view. At dito banda may ano, palaruan. Dito maglaro yung mga bata. Yan, naglalaro sila. Huh? Yan na to. Yan, naglaro sila. Malaki din space. Malaking space. May bayabas alin niyo. Ay, bayabas. Dito. Tahimik ang mundo rin dito. Kagaya ng bahay nila ni ano, yung kaibigan kong si Ayin. <laughs> Sa taas din yung bahay nila. Yan, sa baba. Diyan banda, C R. Ito yung kwarto nila. Yan. May ano, may uh, tawag na sa Pilipinas na prutas. Uy, Siko Carabao, ano ba yan? Yan, bayabas. Yan, mga building na ano na, i-renovate. Ayan yung kapatid niya asawa. Yung taba, taba ching-ching. <laughs> Yung biyanan niya. Biyanan niyang babae. Yung biyanan niyang lalaki, nakita ko kahapon, doon kami sa ospital kahapon. Ay, nakita ko, naalala, parang papa ko ka, ano, parang si papang naka, ano pa, yung nagkasakit din si papang, gano'n.
அவங்க அங்கே இறங்கிட்டாங்க, கீழே இறங்கி
Ay, wakawali eh. Ba?
அந்த
Bara!
அந்த திட்டு மேலே ஏறி
உச்சாரு சொல்றாட்டியா பைத்தியக்காரா ஜட்டி கழட்டு.
Paitia.
இல்லை.
அங்க பாரு, அங்க பாரு, உச்ச விட்டுட்டு இருக்காங்க.
Solo பாருங்க. Eh, bara! Yan.
அங்கே ரோட்டை தாண்டிட்டு. ஆ சரிப்பா, நான் கிளம்புறேம்மா, நீங்கள் பார்த்துட்டு வாங்க, சாப்பிட்டு வாங்க.
Ah, ah.
நான் ஆஸ்பத்திரிக்கு போகிறேன்.
Ah, sir, sir.
பார்த்துட்டு அவங்க இப்போ சேலம் வந்து பஸ் ஏற்றி விட்டு அப்புறம் பஸ் ஏறி. ஆ.
<laughs> Sir, sir. Alis na yung ano, asawa niya. Punta ng hospital. Dalawa niya yung papa niya. Mm. Pasok muna ako sa bahay nila. Okay naman, wala namang problema. Ang ganda din dito makatira. Kasi ano, Hindi ka rin maano ng mga ano, mga alam niyo na. Hindi gaya dun sa amin na ano. Ano kasi dito eh, parang ano na siya, parang ano na rin. Maraming mga ano dito. Nakakita ko kahapon ng ano, ng K F C. Pakita natin yung loob. Meron sila isda.
அப்புறம் இருக்கு பாரு ரோஸ் கலர்ல.
Aquarium.
இது
Ito yung loob ng bahay nila.
ரெண்டு மாதிரி.
Okay naman, may kwarto, sala at kusina, ganun. Okay naman siya. Uh, medyo kulang lang sa gamit. Dalawa kasi yung bahay nila. Ito bahay talaga ng kapatid niya asawa. Yung doon sa kabila, uh, isang bahay din nila. Yung pinuntahan namin dati. Yan na, che! Hmm, siguro mga ano, alis din kami mamaya, kakain at alis na kami. Yung iba namin kasama, umalis na sila kasi may mga trabaho sila eh. Kaya, see you! Ang ganda yung view dito.